Ito na guys yung kamatis, oh. So, ayan. Lalagyan ko ng itlog yan. Ayan, gaano ako ng itlog mamaya. Yan guys. Umitim na yung kawali. Ayan, yung kawali. Ayan, masarap. Maraming sibuyas. Kamatis. Yan, malapit na maluto yun. Yung sibuyas. Kaya mamaya, lalagay natin yung bawang. Ay, lalagay natin yung kamatis. Ayan. Paano pa natin ng konti. Lutuin pa natin ng konting-konti. Para ilagay natin yung kamatis. So, pwede nang ilagay yung kamatis. Ayan. Marami. Ayan. Bali, apat lang kayo mag-uulam dito. Pag naluto naman to guys, itong kamatis, konti lang din naman. Ayan. Bali, takpan lang natin ito maya. Hanggang sa umano, lagyan natin ng itlog. Apat lang kayo dito, mag-uulam. Ayan. Takpan natin yan. Hanggang sa maluto siya. Ito guys, luto na siya oh. Pwede nang ilagay yung kamatis. Ay, ano, yung itlog. Ayan. Luto na siya. Lalagyan ko na siya ng asin saka ano. Pang pasarap. Magic sarap. Ayan. Sarap. Ayan. Bale, apat kami kakain dito. Ayan. Ito guys, bale ano siya, kukunti na yung ano niya, sabaw niya. Pwede na natin ilagay yung ano, <clears throat> yung itlog. Ayan. Palalagyan ko siya ng itlog, ganyan. Yan guys, nilagay ko na yung itlog. Bale, tatakpan ko to para bumubuo yung itlog. Ayan, ganyan siya. Hindi ko siya haluin. Ganyan lang siya. Tatakpan ko lang siya. Para bumubuo yung itlog. Masarap. Yan guys, so, yung itsura niya. Ang sarap, ano, ang sarap ulamin. Ayan, oh. Ganyan ginagawa ko. Yan, pinapatigas ko yung itlog. Para ano, hindi gaanong durog-durog. Ayan. Diba? Ayan, ganyan lang siya. Ayan. Ganyan lang siya guys. Ayan, ganyan lang ang gawa ko. Ayan. Hindi gaanong durog yung ano, itlog niya. Ayan.
Ayan siya. Ayan. Ganyan, oh. Di buo-buo pa rin yung itlog, di ba? Ayan, oh. Ayan, kitang-kita yung mga itlog niya. Ayan, luto na siya, guys. Pwede na kami kumain. Ayan, oh, di maraming itlog. Kitang-kita yung itlog niya, no? Malalaki siya. Let's eat. Ayan, kakain na kami, guys.